Magandang umaga mga katol, nandito po ako ngayon sa Seven Archangels sa May Daang Amaya uno. May mga puno, maaraw, sobrang eto, nag-i-stencil na si Kuya. Kasama yan sa babayaran natin yung emission at saka yung insurance. Ang total pong babayaran ay ano, one two eighty. So dumating na ako dito sa may L T O Kawit, Cavite. Yan, may mga kasunod din akong nagpa, uh, inspect ng aking motor. So expected na po yan at pumasa naman. So dito na tayo ngayon sa pila para uh, magbayad ng karapatang ano, mabayaran sa rehistro, renewal ng ating motor vehicle. Nasa two hundred sixty pesos. Iba-iba po kasi yung mga charges dito eh.
Ang emisyon at insurance ay nagkakahalaga ng one thousand two hundred eighty plus stencil na fifty plus yung rehistro. Ah, nagbayad dito tayo nagbayad sa mismo L T O na two hundred sixty, ah, kulang-kulang na one six, one thousand six hundred pesos.